Yung mismong ipinanganak, yun ang Pasko. Alam mo kapatid, yung salita kasing Pasko, Paskwa yun. Ang ibig sabihin nun, kapayapaan, Paskwa, kapayapaan, pas, kapayapaan, peace. Di ba yun ang sabi nung anghel? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Yun ang kinakanta nung anghel nung ipanganak si Kristo eh. Ang sabi doon sa Kastila, pakibasa mo nga kapatid na Daniel.
Gloria en las alturas a Dios, y en la tierra paz, y en el hombre buena voluntad.
Ayan. Gloria en las alturas a Dios y en la tierra paz. Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan, paz, Paskwa, peace. Sa lupa si Kristo, kapayapaan siya. Nung ipanganak siya, ang sabi ng mga anghel, Gloria en las alturas a Dios y en la tierra paz. Sa lupa ay kapayapaan. Si Kristo kapayapaan eh. Siya ang kapayapaan, siya ang Pasko, kapatid. Kaya huwag mong sasabihin walang Pasko sa dating daan. Meron kaming Kristong kinikilala eh. Siya nga ang naging kapayapaan namin. Hindi na kami naglalasing, hindi na magulo buhay namin, payapa na kami. Hindi na kami naninigarilyo, hindi na kami nagsusugal, hindi na nambababae yung mga lalaki rito na may asawa, hindi na nanlalalaki yung mga babaeng may asawa, yung mga pamilya na nagkaroon na ng pagkakaunawaan, kaya may kapayapaan na kami. Yung kapayapaan na yon, si Kristo. At kailangan araw-araw meron kang gano'n na kapayapaan, araw-araw. Basahin natin ang 9:23, kapatid na Daniel ng Lucas.
At sinabi niya sa lahat, kung ang sino mang tao ay ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin sa araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin.
Susunod ka kay Kristo sa kanyang kapayapaan, araw-araw meron kang Pasko. Araw-araw, payapa ang buhay mo, hindi ka maglalasing araw-araw. Araw-araw, tahimik ka, hindi ka manggugulo, araw-araw, walang drugs. Susunod ka kasi kay Kristo. Siya yung Pasko, siya yung kapayapaan. Eh, kayo mang Katoliko eh, di ba pangarap nyo rin yun?
Di ba? Pangarap din nyo. Kasi ang Pasko nyo, isang beses lang. Isang araw lang, December 24, 25. Yon. Eh, pero may pangarap din kayo, hindi lang natutupad, di ba? Ang sabi dun sa kanta nyo, ang pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na maluwalhati. Ang pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagparito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ayon. Di ba pangarap, araw-araw daw laging magiging Pasko lagi. Meron pang isang kanta sila yung sana araw-araw ay Pasko. Eh, kaya lang pagka malapit na Pasko, marami nang nakawan, dukutan sa Divisoria <laughs> dahil yung iba walang pambili ng regalo, nandudukot, nagnanakaw. Naku, eh, yung Pasko ng Katoliko, eh, katakot-takot na kaguluhan na nangyayari dyan eh. Pagka Pasko, may mga napuputukan ng kamay, ba, na nauospital sa putok ng rebentador. Ano bang klaseng Pasko yung nalaman ninyo na naituro sa inyo ng inyong mga mentors? Eh sa Biblia, kapatid, ang talagang Pasko, yung Kristo mismo, siya yung kapayapaan. Pag susunod tayo sa Kanya, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa pamilya, kapayapaan sa buhay, walang gulo, walang bisyo, walang lasingan, walang away. Ang pag-ibig, pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Tapos meron pang pakanta na, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan Ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. <laughs> Ayun. Eh kasi, pagka Pasko lang sila nagbibigayan. <laughs> Pagka Pasko lang may pag-ibig. Pagka Pasko lang mababait yung mga ibang pulis. <laughs> Ayun ang masasabi ko. Yun ang kasamaan, kapatid, na ang Pasko isang beses lang. Ang Pasko si Kristo, araw-araw susunod tayo. At pagkasusunod tayo araw-araw kay Kristo, ay magkakaroon ng kapayapaan ng ating buhay. Mawawala yung lasing, drugs, mawawala yung sugal, mawawala yung mga kung ano-anong masasama sa buhay ng tao. Yan ang aming Pasko, yung Kristo, yung kanyang aral, yung kanyang turo, yun ang nagbibigay ng Pasko o ng kapayapaan sa tao. Tandaan mo ang kahulugan ng Pasko, kapayapaan. Pax, Paskwa, Paz. Ang kahulugan niyan iisa, kapayapaan. Si Kristo yan, nagbibigay ng kapayapaan sa tao pag sumunod tayo sa Kanya. Yan ang pagkakaiba natin. Yung Pasko nyo, petsa. Ang Pasko namin si Kristo. Malaking pagkakaiba. Yung Pasko nyo, may sumat kusilba. Pasko nyo, may regalo, merong paputukan, may inuman, ang Pasko nyo, kung ano-anong mga kalayawan. Pagka Pasko, may Misa de Gallo, wala naman sa Biblia. Biro mo, Misa de Gallo, misa ng tandang. Misa ng tandang. Eh, wala naman sa Biblia yung, pati ba naman tandang may misa? Misa de Gallo. Ayan. Misa ng tandang. Wala sa Biblia yan. Yung tandang, yung lalaking manok. Gallo. Yung kasing babae, galyine. Yun naman ang kinakanta pagka ikaw eh nagkukursilyo. Canta el gallo, canta el gallo con el kiri, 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 kiri. La gallina, la gallina con el la, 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 ra, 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 ra. Yan ang mga kinakanta nila eh. Eh, may Misa de Gallo, misa ng tandang. Awa-awa naman ng maraming kababayan Pilipino, no? Napaniwala niyang Pasko na yan na mali, hindi biblical. Paskong kalayawan, Paskong komersyo. Napakagulo ng Pasko ngayon. Napakaraing putukan. Eh, samantalang, kung iisipin nyo lang, yung kanta lang mismo, no? Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round the young virgin Mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar. Heavenly hosts sing Alleluia. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Kita mo, nung ipanganak si Kristo, Silent Night, Holy Night. Eh ngayon, pag Pasko, umaatikabong putukan, umaatikabong lasingan, umaatikabong mga barilan, mga dukutan. Hindi na talaga Pasko yan. Revelry na yan, revelry. Ha? Rebellion, hindi na Pasko. May putukan eh. Takot-takot na gulo. Lasingan sa kabi-kabila. Kainan kabi-kabila. Eh, sabi dun sa kanta nyo, kayo na rin mismo gumawa nun. Silent night, holy night. All is calm. Calm? All is calm. Kalmado. Eh, kalmado ba kayo pag Pasko? Hindi nga kayo kalmado eh. Ha? Eh, lumalabas mali. Kaya diyan tayo nagkakaiba, kapatid. Pasensya ka na, ha? Ayoko namang sabihin sana yung makakasakit sa'yo. Kaya lang, tinatanong mo kasi ako eh. Magkaiba tayo. Sa Pasko pa lang, magkaiba na. Yan masasabi ko sa'yo, kapatid. Kailan ba talaga ang kapanganakan ni Hesu Kristo? Ayon sa Biblia. Unang-una, huwag kayong magagalit. Alam kong lahat kayo masaya pag Pasko. Ako rin masaya, no? Kasi ang naaalala ng tao si Kristo, no? Kaya lang, merong mga Pasko, hindi na si Kristo naaalala.
Ang naaalala na, ninong at ninang, at saka yung masasarap na pagkain, Pasko na naman, la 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 lan. Ayan. Yung Pasko, pag ano, yung mga I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ayan. Ang naalala na, ano na, Christmas card, no? Meron naman, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Oh, you better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ayan, ayan ang naaalala pag Pasko. Hindi na si Kristo eh. Pagkain, ang naaalala, regalo, mamasyal, yon. Nawala ang Kristo sa eksena. Kasi aral ng tao yan. Wala yan sa Biblia. Hindi totoong 25 de Disyembre ang kapanganakan ni Kristo. Bakit? Pagkapasok ng Nobyembre hanggang buong Disyembre, ang Bethlehem ng Judea, kung saan ipinanganak si Kristo, ay natatakpan ng yelo. Pakita natin ang pruweba. Ito po yung terrain o vicinity ng Bethlehem of Judea. Mapapansin nyo, pagka Disyembre, ganyan ang makikita mo ron. Punong-puno ng yelo dahil panahon ng winter ang Disyembre 25. Ngayon, nang si Kristo'y ipanganak, winter ba? Disyembre ba? Basahin natin ang ulat ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 1. Basa.
Nangyari nga ng mga araw na yaon na lumabas ang isang utos mula kay Augusto Cesar na magpatala ang buong sanglibutan. Ito ang unang talaang mamamayan na ginawa ng si Quirinio ay gobernador sa Syria. At nagsisiparoon ang lahat upang sila'y mangatala, bawat isa sa kaniyang sariling bayan.
At si Jose naman ay umahon mula sa Galilea, mula sa bayan ng Nazaret, hanggang sa Judea sa bayan ni David, na kung tawagi Bethlehem, sapagkat siya'y sa angkan at sa lahi ni David, upang patala siya pati ni Maria na mag-aasawa sa kanya na kasalukuyang kagampan. At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupain ding yaon na nangasa parang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda. Masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban." At biglang nakisama sa anghel ang isang karamihang hukbo ng langit na nangagpupuri sa Diyos at nangagsasabi, "Luwalhati sa Diyos sa kataas-taasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya."
Ayan, yan ang po istorya. Nung ipanganak si Kristo, kasi sila taga Nazaret sila eh, sa Galilea. Eh, nag-utos yung emperador ng Roma magkaroon ng talaan ng mamamayan, census, para maitax niya ang mga tao. Eh, ang nangyari, si Jose saka si Maria, kailangang umalis dun sa Galilea, pupunta sila sa Judea. Kasi doon siya nakalista. Kasi siya ay anak ni David. No, kapatid? At kailangan doon siya magpalista sa siyudad ni David. Kasama niya ngayon si Maria na asawa niya, na kasalukuyang kagampan, mabuktot. Eh, doon sila dinatnan ngayon ng panganganak sa Judea. Sa makatuwid, si Kristo pinanganak sa Bethlehem ng Judea. Pag Disyembre, ang Bethlehem ng Judea puno ng yelo.
So, hindi ipinanganak si Kristo ng Disyembre. Ah, alam nyo kung bakit. Ito na nyo yung Judea, oh. Ganyan ang itsura. Pati kotse, lubog eh. Yan. Eh ngayon, nung ipanganak si Kristo, hindi naman Disyembre. Alam nyo kung bakit. Kasi nung gabing ipinanganak siya, may mga pastor na nasa bukid. Pinagpupuyatan yung kanilang kawan sa gabi. Yon. Meron ba naman pastor na punong-puno ng yelo yung bukid, eh, ilalabas yung kanyang mga kawan? Eh, napakaginaw nun. At saka hindi naman kakain ng yelo yung mga tupa. Di ba? Kaya nga kung mapapansin mo, kapatid, nung ipanganak si Kristo, inilagay sa sabsaban. Bakit? Mga tupa wala, nasa labas. Eh kung Disyembre yan, yung mga tupa nandun sa loob, hindi pwedeng ilagay ni Maria si Kristo sa sabsaban dahil kakainin ng <laughs> mga tupa yung mga damo ron eh. Di ba? Ibig sabihin, wala yung mga tupa dahil yung mga pastor nga na nasa labas eh, nagpupuyat sa bukid eh. Ibig sabihin, hindi tiyempo ng Disyembre yan. At walang emperador ng Roma na mag-uutos ng census ng winter. Napakahirap sa tao maglakbay pag winter. Pwede ba namang winter eh, saka ka mag-uutos ng census? Most probably, ang census ginagawa hindi winter. Pag matalino yung nag-iisip na emperador, eh siguradong matalino yon. Dahil dadahilan din ng tao, eh hindi po kami emperador nakalakad dahil punong-puno ng yelo daan eh. Delikado. Ayun, kung Disyembre. Pero ang totoo, kapatid, hindi Disyembre ipinanganak ang ating Panginoong Hesukristo. Bakit? Miski sa kanta nakalagay yun eh. Yung First Noel, the first Noel, the angels did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. Oh, asan yung shepherds? Nasa fields. Eh, nasa fields ba yung shepherd nung ipanganak si Kristo? Nandun. Eh, pag winter ba? Pag December ba? Pwede ba silang pumunta sa fields? Wala ron. Kaya yung gumawa ng kantang ito, tama yung umpisa eh. Pero pagdating sa bandang gitna, eh, mali na eh. In fields where they lay in keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Born is the King of Israel. <laughs> Yung kanta, tama sana sa umpisa eh. Yung shepherds nasa field. Kaya lang, sa bandang gitna, eh, on a cold winter's night that was so deep. Pwede ba namang yung pastor na ilalabas yung kanyang mga tupa sa gabi at kakain ng yelo at silang lahat doon ay mangingisay sa ginaw? Wala nun, kapatid. Kaya mali po kung bakit pinagdiriwang yan sa maling petsa. Basahin natin ang istorya, kapatid na Luz.
Catholic Encyclopedia, Volume 2, page 607. Christmas. The feast of the Savior's birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown, and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations, Epiphany, January 6, during the first 3 centuries of the Christian era. History. In about the year 330, however, the Church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world and the true Sun of Justice. This was the day which had been dedicated in pagan Rome to the feast of the Sun God and had been called Birthday of the Unconquered Sun.
Yung palang Disyembre 25, yun pala yung kapanganakan ng Diyos-Diyusan ng Roma na tinatawag na Saturnalia, the Unconquered Sun. Ayon, yung Diyos-Diyusan ng mga Romano na pagano, ipinagdiriwang nila ang birthday noon a 25 ng Disyembre. Doon itinaon naman yung pagdiriwang ng birthday ni Jesus. Isang malaking kalapastanganan, isabay mo pa ron sa pagdiriwang ng mga paganong Romano. Kaya alam nyo, kapatid, natutuwa kami pagka Pasko kasi masaya ang lahat ng tao eh. Pero hindi po kami nakikisali na maniwala kaming si Kristo pinanganak ng 25.